So, batiin natin sila Mama at Papa ng anniversary. Happy anniversary, Mama! Napanood mo? Napanood mo yung video.
Ngayon pala na.
Hi, Misha! Hi! Hi, Lola! Kung kinakabahan ng Lola.
Yeah.
<laughs> Joke. Oh, ganda. Saan galing ang flowers? Ang cute. Meron pang mga sakrista na dumating. Ayan na sila. Iyo.
Sabi nga, wedding is for a day, marriage is for a lifetime.
Lapit kay Papa.
Ang kanilang matamis na pagsasama ay lagi sanang maging tanda ng kanilang pag-iibigan.
Mama, uh, sana ay uh, uh, abutin pa natin ang uh, forty, fifty at sixty anniversary. Uh, pangako mo, uh, ikaw at ikaw pa rin uh,
Yun. Uh, compose yourself. Compose. Kinikilig eh. Kinikilig eh. Mamaya, compose yung tinga deep breath. Kinikilig eh. Kinikilig eh.
Ah, Papa, nandito lang lagi ako. At nakasuporta sa lahat ng mga plano mo. Habang buhay ka na, Mama.
Wala pang kiss, wala pang kiss.
ang aking pag-ibig at katapatan.
Mo, pakaingatan.
Pakaingatan. Singsing na ito.
Ang tingin ko.
Maaari mo na pong halikan si Ate Bebot ang iyong asawa. You may now kiss the groom.
One, two, three!
Two.
Yay!
Okay.
Ayan, sama naman. Diyan muna kayo, sama muna yung mga anak. Opo. Yung mga anak. Wow! Okay, na lang isa. <laughs> Na-pressure siya.
Okay.
Okay, okay na. Salamat. Okay po, and Nanay, iwan mo.
Kasi madalas sinasabi natin, sabi niya, alagaan niya ako, sabi niya, paglilingkuran niya ako. Ang panghawakan niyo, hindi yung sinabi ng asawa. Kundi yung yung pinangako sa mata ng tao at sa dambana ng Panginoon.
Tatawa si Papa.
Uli, dapat ay uli. Hindi na mauulit.
Sumali. Hello po. Under Cybel Salgo, sin Choco. Ito na sa private.
Si Lola Anang daw prepare ng speech. <laughs> Si Lola Anang talaga. Ayan. Nung, nung time na kinasal po sila Sir Boyet, Wala naman yung mga formal program, ano po, wala naman tayo.
Parang meron nun, ano ma?
Wala. Hindi uso na yun.
Hindi pa po uso. Kanina nakakwento ng Ma'am Bebot na nung baby daw si Saibel ay nag, uh, yun nga yung am, yung, alam niyo mga kabata yung am, yung hindi na nila na-experience ngayon yung am, sabaw ng sinaing.
Sabaw ng kanin.
So noon, hindi pa ganun karami ang bangka ng lolo at lola, ng mama at papa.
Mahirap ang buhay.
Kaya sila ay nagtitipid. Tama ba ga? Sinong matipid na bata?
Mm.
Sinong, sinong umiinom ng am?
Hmm, sino daw?
Hindi na nila alam.
Si Sophia makakapag mamaya.
<laughs>
Walang gatas. Walang gatas na nabili.
Ay, ay, ayun na nga.
Sariya.
Back to ah. Mana sa mama. Mama. Kanina, nung sa homily ni Father, sa ceremony, ay in-explain kung anong ibig sabihin ng love. Kung ano yung ibig sabihin ng pagmamahal na hindi towards sa ibang tao, kundi yung pangako, ano po, pangako. Na hindi mo titingnan yung pagkakamali ng part. Parang ano rin po yun sa akin dahil ako bagong kasal, na ganun pala mag-hold dun sa promise mo sa sarili mo. So hindi mo titingnan kung anong pagkakamali ni Sir Boyet bilang partner, kundi yung pangako ni Ma'am Bebot sa sarili niya na ano man ang mangyari, buo yung pamilya namin. Si Sir Boyet ay nagsikap ng nagsikap mula sa pagiging uh, mangangawil. <laughs> Tama ba sir?
Pabukid.
Nagkawil ka rin po. Ayan. At ngayon ay ilang, hindi na mabilang ang mga bangka, ang mga gasoline station. At siguro po, kung hindi, hindi si Ma'am Bebot yung napangasawa, sa palagay niyo po, sir, ay ganito po yung magiging kabuhayan. <laughs> Ayoko na nga banggitin ay. <laughs> Yung love story nila. So, siguro po ay talagang match. Kayo po yung pinagtagpo. Habang si Sir Boyet ay nagsisikap sa kabuhayan, isa ay naging, maging, naging masinop at nag-aalaga ng bata mula panganay, pangalawa, at bunso. Hindi lang yung aming mga nakuhang informations, siguro mas maganda kung kayo mismo, mga anak, ang mag-share kung ano yung naging experience nyo at ano yung pasasalamat nyo sa mga magulang. May sarili ng pamilya, ganun pa rin ka, oh, ma oh, laging iniisip ay, hindi, yun po, yun, yun din naman ang pasasalamat po
Alaala pa rin kami. Hindi kami binabayaan.
Iyan, Lola naman naiiyak.
ng Lola Anag, maging sa Sir Boyet, hindi lang kay Ma'am Bebot, na gumanda ang buhay, na sila lahat ay naili, naiangat. So, mama, mamaya na si, Ma'am, si Lola Anag na mag-share noon. So ngayon, tayo muna dako doon sa mga anak. So ano yung gusto niyo share sa sa mama at papa?
Bunso first.
Oh, ah, bunso first!
Ikaw muna.
Oh, bunso first!
Ikaw muna.
O, para kang hindi nag-aral.
<laughs> Panganay to bunso, o bunso to panganay.
Oo, grabe naman <laughs> nag-aral agad.
<laughs>
O sige, ako na po, ako na.
<laughs> Ah, sige daw.
Ayan, pakinggan natin.
Parang hindi kami ready ah. Surprise din na yan.
Ah, surprise.
<laughs> Ayan, happy anniversary Mama and Papa. Ah, sabi nga po namin ay hindi namin mararating kung anong meron kami kung hindi dahil kay Mama at Papa. So sabi ko palagi kay Papa at kay Mama, ah, pag masaya kayo, mas masaya kami.
<laughs> Para mapigilan na lang, para may kasunod pa yan. Palakpakan naman natin si Kapitana.
Iiyak naman.
Ngayon naman yung pinaka mabait at makinanay.
Mabait.
<laughs> Ton!
Yun, happy anniversary Mama, Papa. Um, yun, bilang anak mo, ninyo po, alam namin yung sacrifice at paghihirap niyo sa amin. At alam din namin kung gaano, gaano ninyo kami kamahal. Um, kundi nga dahil sa inyo po, di tayo magiging ganito. Nandito lang po kami palagi ng mga anak po ninyo, nila ate, ni Bunso, para sumuporta at tumulong po sa amin. Mahal na mahal po namin kayo. Love you.
Kanina nakakiss na ba? Nung umaga, naka, nung bumate, nakakiss na kayo isa-isa. So, eto na! Si Alvin!
May cake na.
Palakpakan naman natin. Hindi mo na tagahawak ng mic. Na, na, na-post na ba yung sasabihin?
Unang-una siguro ay congrats sa inyong dalawa. Sa thirtieth anniversary ninyo, Mama, Papa. Tapos, salamat sa pagpapalaki sa amin. Kay Papa, salamat sa pag ah, pagtatrabaho at pagbibigay sa amin ng magandang buhay. Kay Mama, sa pagmamahal, pag-aalaga.
Hmm.
Overall na, ano na. Ay, naiyak ka.
Mahal na mahal, mahal na mahal namin kayo lahat. Sana ay bigyan pa nga kayo ng mag- mahabang buhay. Sabi nga ay habang, ma- habang may buhay may
Ay!
Bye!
pagsubok.
Ayun.
Pagkatapos ng pagsubok, habang may buhay may pagbangon. Pagkatapos ng pagbangon,
Habang may buhay may
pag-ibig.
Ayun.
At pagkatapos ng pag-ibig, habang buhay may pag-asa.
Pag-asa.
<laughs> Galing na TikTok.
Trending.
Ayun. Uh, congrats ulit, Mama. I love you.
Napaka-sweet. So, ayun.
May pineapple pala ako.
Sure.
May pineapple. Lagi na
Hindi natapos kanina.
Nalimutan.
Ninervyos.
Baka hindi mahabol, baka yung sobra.
Hindi, hindi, hindi. Pineapple lang ito. Ayun, laging nag-aalala si Papa, sabi niya, baka daw pag matanda na sila, hindi na sila alagaan.
Bayan ang pamahid.
Huwag mag-alala po kayo. Maayos naman po pagpapalaki nila sa akin. Talagang makakaasa kayo na hanggang pagtanda po ninyo kami nandito. Tsaka mamahalan kami magkakapatid. Uh, kami maayos niyo pong pinalaki. Salamat po sa lahat. Yun lang.
Yun, oh. <laughs> Ang mama at papa, laging gustong ibigay yung the best. Magandang kasal, magandang birthday, uh, maayos na negosyo, maayos na buhay. Pero ang papa, ayaw niya ng mga bongga. Gusto niya simple lang. Buti napilitan eh.
Ayaw niya na. Ayaw niya na nagmamaingay.
Ah, oo. Yun, yun yung sa, siguro po isa sa hinahangaan natin sa... So, ayun. Lola Ana, this is it. It's your time. <laughs> Palakpakan po natin, Lola Ana.
Ako'y nanginginig. Pag ako tumindig, baka ako'y lalong manginig.
Okay lang po.
<laughs>
Upo na lang po kayo.
Mama na Lola, upo na lang si Lola.
Lola, mag-share kayo yung mga experience para marinig din po ng mga anak.
Ay, Nini, ako'y masayang, masaya't nasaksihan ko ang buhay nila na masayang masaya. At si Boyet, kahit nang bababae, umuwi pa din sa asawa.
Real talk ni Lola.
Ehem, ehem.
Yun lang ang hiling ko sa kanya.
Ma- Mami, magsishare lang ako, Mami.
Huwag makakalim, huwag makakalimot umuwi sa pamilya.
Magsishare. Magsishare ako, Mami.
Ha?
Lagi daw po may original.
Ang pamilya, pamilya.
Mm-mm, ang pamilya, pamilya ay hindi mawala sa lalaki, lalo't siya ay may pera.
May mo.
Basta't
Laging mahalin ang pamilya at lalong-lalo na yung anak ko at yung mabait.
<laughs> Narintok si Sir Boyet doon.
At ako'y malaki ang pasasalamat sa anak kong iyan at siya'y talagang mababa ang
puso, ang loob niya ay mababa. Mapagmahal sa anak, sa asawa, at sa kanyang pamilya. Matyaga. Basta't siya'y nasa kanya na ang lahat ng hinahangaan sa isang magulang. Ay itong mga anak niya lumaking mababait, may takot sa Diyos. Dahil gini, minumulat na nung ina na ganito, wag kayong ganayon.
bata pa,
Naalagaan
sa mga tamang pamamaraan. Kaya sila ay lumaking makikaibigan, mabait.
Nasa iyo na ang lahat.
Kaya naman siya binabalik.
Hindi iniiwan. Kahit may bata, kahit si matanda, siya pa rin ang nasa...
Natutukso laang.
Nature daw po ng lalaki.
Mm.
Nature. Sabi daw po ay marami
Tapos na.
Tapos na po.
pero laging may babalik ang... Ate, may anong iyong masishare?
Ah, sige, Ate May, go.
Congrats sa ate ko, sa kuya ko. Kahit na may mga bagay na
Ayan na nga.
Masakit.
Pero masarap. Masarap sa pakiramdam na naging kabay ko sila. Sabi ko nga kay Aina, ay, nag, and may post siya. Gusto ko sana i-comment sa post niya na ah, maswerte tayo dahil nakabilang tayo sa pamilya na maswerte, nahahawa tayo. Pero hindi ko mailagay, hindi ko ma-comment dahil baka lalabas na ako nagmamaigi. Alam ko naman na uh, ayaw ng kuya nung ganayin. Dahil parang nakakahiya, gano'n. Pero maswerte ako dahil nakabilang ako, nakasama ko sila. Kung ano yung mayroon sila, hindi nila kami natitipid. Saka, hindi yung pakikitungo nila sa amin, hindi lang sa akin, sa lahat, sa buong pamilya namin. Hindi ako iba, hindi kami iba, kapamilya talaga ang turing nila. Hindi kami nababayaan, lahat na nakikita nila at alam nila na kailangan namin. Hindi nagdadalawang isip na magbigay sila o tulungan kami. Nakita ko yung yung mga bagay na sa loob ng mahigit sampung taong pagtira ko sa kanila, yung mga <clears throat> yung mga bagay, mga o, bad sides at yung mga magagandang pangyayari ay nakita ko sa kanila, nakilala ko sila at minahal ko sila ng talagang kapamilya.
Oh, tutuloy po ni Ate Marie mamaya yan. So again, congratulations! Isa muna ba nila? Happy, happy anniversary! Yay! And bless na ni Pads.
Pads, pa-bless ng food.
Okay po, sige po. Una lang po, una lang po. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa araw na ito, sa pagdiriwang po namin at pagsasama-sama sa thirty years uh, anniversary, wedding anniversary ng Kuya Boyet at Ate Bebo.
Oh,
Yes.
Na at makakain.
Alin?
Good flying in chick.
Kaya mo na muna ang mga bata. Kumain na matanda na.
Sarap.
Sarap. Oh, share. Kaya.
Sige.
Mga strawberry, oh. Ang sabi.
Ha?
Ubusin nila na yung kanin.
Yeah.
Yun na. Ito may ah. Kaya pa.
Masarap.
Tamis?
Masarap.
Siyempre, subo ni Papa.
Masarap.
Masarap yung ice cream.
Masarap.
Sarap.
Sobrang sarap.
Hindi, masarap yung cake. Tikman ninyo.
Parang sabi ni Sophia. Sobrang sarap.
Parang ang ilalim na ay kuwan, yung tinapay.
Graham.
Graham.
Masarap nga. Tikman mo, mahal.
Tikman nyo nga, masarap.
Ano?